Kahit mag-away kami, hindi ako niya makagat.
<laughs>
Eh, walang ngipin.
Ay.
Panang dalawa, asawa ko ng babae, walang buhok.
Magpahinga ang dalawa. Dalawa.
Para hindi na ako na magkuto-kuto sa kanya kay walang kuko.
Hindi ka na magkulay-kulay ng buhok. Ano pa?
Pangtatlo, yung babae marunong maghuli ng isda.
Para?
Para hindi na ako na makabili ng isda.
Ah.
Kami na mag-ulam ng isda. <laughs>
<laughs> Ano pa? Ano pang gusto mo?
Wala na.
Wala na? Yun lang?
Wala na, marami na yan.
Pwede na. Pwede nang ikwan. Ipagmalaki.
Ipalo mo na. Tama na.